Magandang hapon mga langga. Andito ako ngayon sa aking mga alaga. Andyan. Ito talaga yung aking ginawa, oh. Ayan tayo nag-ayos ng dapuan ng aking mga alaga. Ito, may dala akong kawad at saka syempre may bakal tayong pang-ikot. Kasi po bumaba po itong dapuan ng aking alaga. Kanina bumaba siyang pag ganon. Kasi naputol po yung kawad dito. Ayan, inayos na po natin. Syempre, di ba? Oh. Dahil uh, wala naman tayong kasamang lalaki dito. Kaya ayan, hands-on po tayo sa paggawa ng mga ganyan. Yun lamang po mga langga. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, kunin na natin yung ating mga dala-dala at tayo'y uuwi na. <laughs> Yan, syempre mga langga. Oh. Tingnan nyo naman, oh, nakabota. <laughs> Nakabota po ako <laughs> pag pumupunta ako dito. Para syempre madaling maglakad. Hindi tayo magwo-worry na tayo makaapak dyan ng kung ano-ano. Diba? Yan lamang mga langga. Magandang hapon po sa inyong lahat.